So hi guys! Welcome back to my mini vlog. So after four years, I'll try to get back my YouTube account and uh, Facebook account. And yun, pinaayos ko kasi yung cellphone na binigay ko dati kay mama. So I decided na pang vlog na lang to. So yun nga, uh, pumunta muna kaming F T and then nag-grocery kami and then nag- nag-date saglit. Pag uwi namin, makalat na si Choco. Ganyan talaga pag iniiwan niyang Choco na yan. And then pag uwi namin, may inabot sa akin yung caretaker ng uh, inuupahan ko. Uh, so magre-renew na ako ng contract dito sa apartment. And then after that, naghugas muna ako ng mga konting hugasin, pati yung nilalanggam na pagkain ni Choco. So ayan, pag may kasalanan si Choco is pinupunta siya sa Cage of Shame. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Uh, pagkatapos ko maghugas, nag-ayos na ako ng mga pinamili namin. Konti lang naman yung pinamili namin. Um, yung mga kulang lang na stock tsaka yung mga ingredients sa lulutuin. So, based on our experience, Puregold yung pinakamura na uh, grocery aside from Dali and O-Save. Kasi sa Dali and O-Save, hindi naman masyadong kompleto. So, uh, kung i-compare mo yung uh, Save More sa Landers, S N R, Puregold talaga yung pinakamura. So, ayan, inayos ko na sa rep yung mga kailangang ayusin. Um, sorry kung medyo magulo pa yung ref ko kasi uh, tinatamad pa ako maglinis ng ref. Kaya, tambak-tambak lang dyan kung saan-saan. So, recently, hindi ako masyadong uminom ng malamig kasi nga, ah, nagkasakit nga, inubo, sinipon, nagka-sore throat. So, umiwas sa malamig. Pero, hindi talaga maiwasan minsan uminom ng malamig kasi ang init ng panahon. Pero umuulan. Pero mainit. Kaya, ewan ko. Basta, nasanay lang ako sa malamig. Tsaka, yung, ah, yung ice maker dyan sa ref, tuwang-tuwa talaga ako paikutin yung ice na yan. Kaya binili yung ref na yan kasi yung umiikot yan, pinapaikot yung ice na yan eh. So as you can see, yung freezer na yan, mas marami pa yung pagkain ni Choco kasi si Choco na picky eater siya. So, um, be the best lang yung kinakain niya. Magastos yung asong yan eh. So, yung pinapakita kong brown rice, binili yan ni Bien kasi mag-diet na daw kami. Pero ewan ko lang kung nagda-diet talaga kami kasi luto siya ng luto. And baka may mang bash dyan, magulo yung lalagyanan ko ng pagkain. And as usual, hindi pa ako naglilinis dyan and wala akong time mag-ayos. So, next time na lang. Ang mahalaga, may laman, diba? And kanina nga pala, dumaan ako doon sa brand na sinisales ni Cindy, yung It Girl. Nabudol na naman ako ng kapatid ko, so napabili na naman ako ng damit na hindi naman pinaplano. Kasi sabi nila maganda eh. Eh, madali lang naman ako maniwala, kaya nabili ko tuloy.
And then, nilagay ko na rin yung mga stuff sa banyo. And ayan si Choco, nasa cage of shame siya. Pag may kasalanan siya, dyan siya pinapapasok and hindi siya pwedeng lumabas ng two hours. So, ganyan disiplinahin si Choco para matuto. So, nilabas ko na tong karton para hindi na masikip sa loob ng bahay. And natulog muna ako bago ako mag-shift sa isa kong work. Siyempre, hanggang madaling araw na naman. So, ayan, nagising na ako. Mabilis na nap time lang talaga para makabawi ng pahinga. And pagising ko, nagluluto na si Bien ng dinner namin and nag-log in muna ako kasi magna nine P M na. So, it's nine A M Eastern Standard Time sa U S. So, ayan. Pag nandito si Bien, siya yung cook. Kasi masarap siya magluto. So, ayan. Ang niluluto niya ay cheesy pesto. So, nagsasalita siya dyan pero naka-timelapse kasi to. Kaya hindi naririnig. And, ayan. Nagluluto siya ng dinner namin and naghahain na siya. So sweet! So, ako naman, habang naghahain siya, nagpe-prepare na ako ng pagkain ni Choco. So, ayan, ang ginagawa ko, yung keyballs and hinahaluan ko ng Be The Best para hindi masyadong magastos. Kasi kapag Be The Best lang, um, sobrang gastos. And, ayan, nag-work na ako. And bumili kami ng Turks kanina. So, ayan na ang dinner namin. Sobrang sarap niyang pesto na yan. Try nyo din. At syempre, dahil siya yung nagluto, ako na yung magliligpit dito sa kusina. Ako na yung, uh, nagtabi ng mga food and ako na rin yung maghuhugas ng pinggan. Ganyan lang dapat, give and take para walang away. Habang bina-voice over ko to, may nagsaside comment. Wala daw away, pero lagi siyang inaaway. Ganyan talaga, tanggapin mo na lang kung sino yung niligawan mo. Ligaw-ligaw ka dyan. <laughs> So, makwento ko lang pala. So, most ng lutuan dyan is nabudol lang ako sa TikTok. Ay, ang hinuhugasan ko is napaka-helpful niyan. Kasi hindi na namin kailangan mag-induction cooker and hindi na kami kailangan maghugas-hugas ng uh, nilutuan. So, after nya, nagtrabaho muna ako and nagsamsam na ako ng mga nilabhan. Nagfi-feeling masipag talaga ako for today's video. Yun kasi maganda sa work from home. Marami kang nagagawa while working, 'di ba? Shoutout sa mga company dyan na nagpapa-R T O. Okay lang yan, nag-resign naman ako. Yun lang muna for today. Bye!